Actually po, tinry lang po talaga naming mag-open ng unli lechon. Hindi po namin akalain na papatok po pala siya sa lahat ng tao, dinumog po kami. Kaya po, everyday na may lechon po tayo. Nakikita din po namin ang mga Pilipino talaga pong mahilig sa mga lechon eh, sa mga putok-batok eh.
Gaano nga ba kamura ang isang unlimited na lechon baboy?
Yung halagang 249 na merong unli lechon is talagang sulit na sulit na po talaga sa lahat eh. Pinakamurang unli lechon at unli buffet.
Pinakamurang all you can eat, unlimited ang refill ng lechon baboy kahit ilang beses ka umulit. Kaya sugurin natin na tikman itong bagong kainang matatagpuan dito mismo sa bayan ng Plaridel, Bulacan.
Ako po si Madel Arce, ang may-ari po ng MARCELUZ KITCHENETTE dito po sa Banga 2nd, Plaridel, Bulacan. Malapit po kami sa Uratex Foam na may unli buffet sa halagang 119 only at with unli lechon po sa halagang 249 only. Nagsimula po yung Marceluz no September 8, 2023. Pinangalan ko po siya sa mother ko na Luz, and yung Marcelo po, apelido po namin. Pinag-combine po namin siya ng Marceluz.
Sa dinami-dami ng mga unli na sinugod natin recently, ito na nga yata ang pinakamurang buffet na may lechon baboy na unli. Sa halaga kasing 249 pesos, hindi mo na kailangan bumili ng isang kilong lechon at gumastos. Sulit na sa dami ng ulam na pagpipilian, up to sawa ang lechon pwede mo pang balik-balikan. Pero paano nga ba nagsimula ang ideya ng ganitong klaseng negosyo? Ano ang inspirasyon bakit ganito kababa ang kanilang naisip na presyo?
Naisip naming magtayo ng negosyong ganito, katulad ng unli buffet, kasi po matagal na rin po siyang pangarap ng mother ko. Kamamatay lang po niya last year, kaya po pinursue po namin yung naumpisahan po nila na may-ari din po sila ng kantin dati. Kaya po yung mga tauhan po namin talagang matatagal na po sa amin, dekada na rin po yung mga nakalipas, talagang dito na sila sa amin. Sa halagang 119, mabubusog na po kayo. Meron po kaming mga offer na pagkain katulad po ng pansit, ginataang kalabasa, ginataang kamansi, okoy, piritong tilapia, meron din po kaming kare-kare at kaldereta. At sa halagang 249 naman po, meron po kaming offer na with unli lechon. Unlimited na rin po yon with unli buffet. Actually po, tinry lang po talaga naming mag-open ng unli lechon kasi po nung mansari namin. Hindi po namin akalain na papatok po pala siya sa lahat ng tao, dinumog po kami. Tapos ang dami pong request sa page na gusto po nilang magkaroon ulit ng unli lechon, kaya po ginrant po namin yung request po nila sa amin. So kaya po everyday na may lechon po tayo. Mga Pilipino talaga pong mahilig sa mga lechon eh, sa mga putok-batok eh. Katulad po ng lechon baboy, talaga pong patok na patok po sa mga tao. Makikita po namin talaga, iba po yung impact nung nagkaroon po kami ng lechon baboy dito sa MARCELUZ KITCHENETTE. Talaga pong ang daming taong dagsa na pumupunta po dito.
Dalawang option pala ng buffet ang pwede mo ditong pagpilian. 119 kung puro ulam lang at walang lechon at 249 naman kung gusto mo yung meron. Talaga yatang favorite na ng mga Pinoy ang putok-batok. Pag may ganito kasing klaseng kainan, automatic dinudumog. Pero kamusta naman kaya ang ganitong klaseng negosyo? May kinikita pa ba kapag ganito nakababa ang presyo?
Sa halagang 249 po, hindi naman po kami talo kasi po nagbe-base po kami sa volume po ng tao, sa dami pong nagpupunta dito. Magugulat na lang po kami sa iba't ibang lugar pa po nanggagaling yung mga taong pumupunta dito, nakakataba po ng puso. Ang masasabi ko po sa mga taong gusto pong sumubok ng negosyong katulad po nito, magpatuloy lang po tayo, sipagan lang po natin at huwag po tayong susuko. Dasal lang po sa Panginoon, makakaraos po tayo at one day, magugulat na lang po tayo, bigla tayong dadagsain ng mga tao. Mga Kaps, iniimbitahan ko po kayo na pumunta po dito sa MARCELUZ KITCHENETTE. Malapit po sa Uratex Foam. Meron po tayong unli buffet sa halagang 119 at unli lechon sa halagang 249. Bukas po kami simula 10 a.m. ng umaga hanggang 2 p.m. ng hapon at sa dinner time po, 5 p.m. ng hapon hanggang 9 p.m. ng gabi. Open po kami from Tuesday to Sunday. Kita-kits po tayo. Talaga namang manyaman, Keni.
Manganta na mga Kabs!
Kainan na mga Kabs!
Welcome dito sa Plaridel, Bulacan para sa Unli Lechon Baboy ng MARCELUZ KITCHENETTE, tol.
Ito na naman tayo sa mga unli-unli, tapos may lechon pa.
Buffet, buffet. Isa sa pinakamura na so far na na-try natin na may unli lechon na agad.
Mm. Ah. Mm.
So 249 tong experience namin ngayon mga Kabs per head. Meron tayong portion ng lechon baboy dito na pwede mo namang i-refill basta ubusin mo lang.
Mhm.
At sa ulam.
Tapos dyan sa plato mo,
Itong kinuha ko dito tol, white rice, pansit, tapos gulay na kamansi, kare-kareng manok, tapos okoy.
wow.
Nilagyan ko na rin yan ng suka para partner talaga sila.
Aba, talagang okay na okay yan.
Yan.
Ito naman sa akin, tol, kumuha ako ng, syempre, kanin. Tapos kumuha ako nitong adobo na manok, pansit. Eh, meron ako nitong kamansi. At syempre, pag may gulay ka, partneran mo yan ng isang pritong isda.
Unahin ko na sa okoy yun sa akin kasi okay to eh. Sasawsaw lang natin sa sukang timplado.
Habol ako dyan, tol.
At isinawsaw din ang isda sa sukang timplado para cheers na tayo.
Mhm. Cheers!
Ang sarap pagka tumutulo yung suka habang kinakagat mo yung sinawsaw mo. Ba tol, kamay agad ah.
Siyempre. Siyempre, tol, isda ito eh. Oh, isda. Tapos, sapawan mo ng kamansi.
Aba, eh, kung may kakamayin lang din ako, dito na tayo.
Mm. Mm, yun pala.
Gusto ko balat, tapos may sarsa. Up! Pero hindi muna.
Mm.
Mamaya na lang.
Mamaya na.
May crisp.
May creep, tol. Creep.
Crisp. <laughs>
Ba't wala yung S ko? Yan. Mm.
Para bang may panimpla yung balat, may alat. Yun. Saan pa tayo? Mga kabs, oh. Ito na yung sarsa, tol. Tinidurin natin para malublob talaga.
Mm.
Ay, naging paksiw, tol.
Ba, pag naging paksiw yun, kinabukasan na.
Manamis-namis. Lamang yung tamis kaysa sa asim.
Good morning talaga, tol.
Bibihira ko lang makita ang ganito. Kare-kareng manok. Tapos lagyan mo ng bagoong. Tsaka gulay agad yan. Kinamay ko na. Ito na tayo. Kasi yung bagoong na, hindi, parang wala akong nalasahan tamis. Alat talaga yung bagoong. Kasi pag ganun, perfect siya sa kare-kare. Pag may alat talaga. Yung ibang bagoong kasi, manamis-namis. Which is hindi, para sa akin lang naman, hindi siya bagay sa kare-kare. Kung may tamis siya. Hindi talaga maalat.
Oo nga, no? Kasi parang yung kare-kare, tol, minsan may timpla ng matamis yun eh. So kung tatamisan mo pa yung bagoong mo.
Tsaka tol, matamis yung kare-kare nila kasi yung kalabasa. Yung kalabasa ito.
Ah!
Tapos yung lechon, pwede rin niyang gawing kare-kareng lechon.
Paano yun?
Kukuha ka lang dito, tapos ayan yung sarsa nung kare-kare, lagyan mo na rin ng konting bagoong.
Kare-kare ulit yun.
Oo, kare-kare lechon.
Eh, isasahog ko sa pansit yan. Hindi lang basta isasahog sa pansit. Siyempre, lalagyan natin ng sarsa.
Aba, may sarsa pa.
Eh, siyempre!
Lechon paksiw na pansit.
O, tapos papatong mo ngayon dyan, no? Toppings yan, no?
Nakakita ka na ba ng ginataang lechon, tol?
Hindi na tayong lechon.
Oo, ito yung balat ng lechon. Lalagay mo sa ginataang kamansi.
Ay, pambira.
Ipapalaman mong ganun.
Meron ako isda rito.
Pinalaman.
Papalaman mo. Kasi parang kinain niya yan.
Stop tilapia.
O, ayan na, oh.
Pero madalas kasi sa lechon, kung hindi siya sa paksiw kinabukasan, ginagawa siyang sinigang. Kung meron tayong sinigang dito na sabaw, i-drop mo dyan, gamitin mo yung kutsara mo, meron kayong sinigang na lechon.
Uy!
Ang dami kasing variety ng lechon. Kumbaga naipakita natin na ang dami niyang variety. Marami ring ulam dito. So kung ano man ang makuha niyong ulam, pwede partner yung lechon. Diba?
Oo nga, no? Pero ngayon, tol, naisip ko lang. Nakakita ka ng lechon na sosyal.
Hindi pa. Paano ba magiging sosyal yan?
Hindi pa. Lechon na sosyal, tol. Ganito lang yan. Kuha ka ng lechon.
Hindi, wag muna. Iangat mo to, iangat mo to. Ito. Konyo, sosyal. Oh. Sige.
Sosyal.
Oo. Oh, di ba? Kain muna tayo doon.
Oo nga, tol.
Nag-contest lang tayo sa ano, pagandaan ng lechon. Dami ng dami sa lechon, 249 para sa isang unli lechon. Never pa natin kasi na-experience yung 249 na may kasama ng unli lechon. Usually yan, 249, 299, pero walang lechon yun.
Walang lechon yun.
Marami tayong unli yan eh. Kumbaga, palagi natin ginagawa ito last year eh. Ang dami natin serye ng mga unli. Unang unli yan pala to ng taon, tol.
Oo nga, tol.
Napadpad pa tayo sa pinakamurang lechon.
Kaya, tol, balikan ko yung binabanggit mo kanina, yung mga 249, di ba? Meron naman tayo mga nakainan na parang ganoon din ang presyo, pero walang ibang ulam, lechon lang. Pero ito kompleto.
Ito may ulam pa.
May kanin ka, may iba-iba ka pang ulam, di ba?
Actually, dalawang klase yan. Alam ko may 119 sila. Kung ulam-ulam lang. Pero kung nandito ka na, kasama mo na yung lechon.
Oo.
Minsan-minsan lang to eh. Well, wag naman palagi, siyempre. Lechon lang. Dahil sulit na sulit yan at pinakamura yan so far sa mga na-experience natin. Wala na akong maikukumpara pa. Hindi ka natalo. Pwede kang mag-refill. Kaya iiwanan din natin to ng TeamCanlasTV sticker. Ibig sabihin, manyaman, Keni.
Teka lang, 2024 na, hindi pa outro yan.
Hindi pa outro yan, tol.
Hindi pa outro yan. Eh, dito na nga, tol.
Ayan, ang hinihintay.
Oo, ito na, di ba?
<laughs>
Siyempre, travel for food to eh.
Ayan na naman eh.
<laughs> Ito na naman tayo eh.
O sige. O sige.
Di ba?
Bigyan mo nga.
Marcelus, banggit mo nga kanina, ang mura, ang daming pagkain na pwedeng kunin. Siyempre, may lechon pa. At ako, naniniwala ako, pampamilya, pangbarkada, mga magkakatrabaho, kasama yung mga bata, di ba? Ang sarap kumain dito pagka ganun kalaki yung grupo ninyo.
Oo, mukhang grupo ang laman nito. O sige nga.
Kaya naman,
Yan! Yan, yan, yan.
mag-food trip sa Marcelus, Marcelus, mag-food trip sa Marcelus, Marcelus, dahil may unli buffet na may lechon. Mag-food trip sa Marcelus, Marcelus. Yan.
Galing, tol.
Pambata, tol. Di ba?
Thank you, tol. Thank you.
Bakit? Bakit?
<laughs> Ang dali.
<laughs> Bakit ka nagte-thank you?
Ang dali.
Ha?
Ang dali eh.
Oo, ang dali lang, ang dali lang.
Salamat.
Oh, simple lang, simple lang.
Kasi bukas na upload nito.
Oo.
<laughs> Kasi pag pinahirapan niya, hindi pa mabu-upload bukas to.
Oo, ayun, simple lang yun, tol.
Kaya, ang ganda, tol. Ang ganda.
Oo, ang ganda. Pambata yun.
Hingan natin ang opinion ng ating camera.
Oh, napakalupit mo!
Oh, di ba?
Ayan.
Oh, wala nang boses yun.
Ha? Ba't parang hindi ko siya naririnig?
Wala nang boses.
Oo nga.
Hingan mo ng opinion yung ngumingiti doon sa likod ng camera.
Oh, si Wency.
O yun!
Ah, ako?
Ang ganda, tol. Kaya naman attendance check, mga kaps!
Ayan na, ayan na.
Kung nakanta nyo yung kinakanta ni Mayor, kasi ang daling sabayan eh.
Oo.
Gusto kong ulitin ulit. Sana ma-comment nyo dyan sa baba yung lyrics na narinig nyo.
Yan.
Dahil uulitin, kakantahin muli ni Mayor TV. Let's go!
Ay, hindi lang ako. Dahil sasabay kayo lahat, sasagot kayo lahat.
O sige!
Okay? 1, 2, 3, and mag-food trip sa Marcelus, Marcelus, mag-food trip sa Marcelus, Marcelus.
Mag-food trip sa Marcelus. Mag-food trip sa Marcelus.
Dahil may unli buffet na may lechon.
Alright!
Mag-food trip sa Marcelus, Marcelus.
Alright!
Yan.
<laughs> Natutuwa talaga ako.
<laughs> Parang feeling ko pag in-edit mo to, smiling face ka rin.
Gagano na ako talaga. <laughs> Ay, mga Kabs, i-comment nyo lang sa baba yun.
<laughs>
Yun yung attendance check natin ngayon.
Oo. Sana pati yung mga bata na-appreciate yung mga ganong ano.
Ay, oo. Yun naman ang kagandahan kasi may mga cablets.
Yan.
Tayong nanonood, yung mga batang cablets yun.
Yan.
Ayayin nyo na si Mami at si Daddy na pumunta sa at mag-food trip sa MARCELUZ.
Yan.
Dito yan sa Plaridel, Bulacan. Ang pinaka-landmark nito, yung Uratex dyan sa kanto. At nawi-waste naman to. Doon sa tapat ng Uratex, merong maliit na kanto doon. Papasok ka doon, parang papunta siyang bukid. Pero hindi bukid yun, MARCELUZ yun.
MARCELUZ yun. Punta na kayo ngayon para magkita tayo. <laughs>
<laughs> Pag pinanood nila to gabi na, may araw eh.
Ay, gabi na ba? Sorry, sorry, sorry. Sorry, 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 sorry.
<laughs> Ayun, kailangan kong i-emphasize mga Kabs na sulit ang 249 mo dito kasi may lechon baboy na siya.
Ah.
At saka, paano hindi sulit? Wala na nga tayong kinakain dito. Pwede kayong mag-refill kung kinakailangan.
Oo nga, tol.
Pero paalala lang mga Kabs, yung kukunin nyo sana ay sapat at hindi tayo magtitira or kasi may leftover charge.
Oo.
At bukod sa leftover charge, syempre, sa sarili natin, alam natin kung mauubos natin siya o hindi. Kaya huwag tayong takaw mata. Parang ganun.
Huwag kayong swapang!
Gentle reminder lang naman yan mga Kabs. Pero overall, sa experience, sa lahat-lahat, 249, recommended.
Panalo to. Tol, balik tayo rito, tol, ha?
Okay.
Balik tayo rito.
Bukas.
Ha?
Hindi na tayo lunch bukas.
Bukas agad?
Sige, paalam muna tayo. Kasi baka umaba eh. Nag-ingat po ang lahat. Mag-enjoy sa pagkain. Sana araw-araw ay napapasaya namin kayo. Kung hindi man kami <laughs> araw-araw mag-upload, eh, may mga videos naman kami na pwede nyo i-replay. Salamat sa lahat na sumusuporta sa mga ganito namin, yung buffet series. Simula nung nag-umpisa pa, way way back 2022 yata, 2021. Salamat. Sana palagi kayong ngumingiti. Dahil ang ngiti ay nakakahawa, kaya ngiti-ngiti lang tayo. Tulad nito. Anong ngiti?
Ito yung ngiti ni Wency.
Ah! Oy!
Oh, tingnan mo.
Oy!
Oh, di ba?
Ngiting Wency!
Oh. Ngiti ni Wency yan, tol.
<laughs> Alright!
Oh.
Shoutout sa'yo, Wency! Ako po si Kabs Kes!
<laughs> At ako po si Mayor TV.
At kami ang TCTV 2K24 na lagi magsasabi at magpapaalala sa inyo.
Na huwag na huwag niyong kakalimutan at lagi niyong tatandaan.
Cheers tayo para sa ating rule number 2, mga Kabs.
Cheers. Ay.
Manyaman!
Kenny!
Bye! Peace out!
Peace out! Yeah!
249, unli lechon baboy, mga Kabs. Let's go!
Mag-food trip sa MARCELUZ, MARCELUZ, mag-food trip sa MARCELUZ, MARCELUZ, dahil may unli buffet na may lechon.
Trip sa Marcelus. Mag food trip sa Marcelus. Mag food trip sa Marcelus.
Mag-food trip sa MARCELUZ, MARCELUZ.
Ipatakin mo na kay Wency yan. Tapusin na ang video, Wency.
Oh, Wency, takpa mo. Ah!
Bye!
Time check mga Kabs, 7:41 a.m. Papunta tayo ngayon ng Plaridel, Bulacan para sa pagbabalik ng mga paborito nating Eat All You Can. This time kasama yung lechon. Kaya tara na, let's go habang maaga pa. Alright, let's go! Ay, walang boses. Let's go! 8:24 a.m. na tayo nakarating dito sa Plaridel, Bulacan. Dito to sa MARCELUZ KITCHENETTE. Meron silang buffet dito katulad na napanood nyo at ganito siya puntahan. Merong maliit na daanan dito na parang katabi niya ay farm or bukid na may mga mangga-mangga at palayan dyan. So nasa tapat siya nung Uratex. Kung nasa galing kayong highway, kailangan makita nyo yung Uratex kasi sa tapat nun may eskinita. So in case lang para hindi malito. Kapag gusto nyo ito, ay tama?
Tama! Tama po yan.
Wala ka pa rin boses. Kaya let's go, ibaba na natin tong ating mga gamit para mag-start na tayo ng shoot.
Let's go! Babalik kami sa Cebu.
<laughs> Hindi!
Hindi ba?
Hindi! Hindi, mga Kabs, dinidiscuss natin sa team ang mga potential na destination natin.
Sorry, sorry.
So mga susunod natin vlog, ito ha, Pampanga,
Yan.
Caloocan, Cebu.
Yan. Cebu, pwede ba yung gitara naman sa Cebu yung i-feature natin?
Kasi first time niyang pupuntang Cebu, hindi pa yung nakakapunta ng Cebu.
Uy! Pwede pumunta siya mag-isa, bakit kailangan lahat tayo kasali? Bakit naman mo sasamahan?
Hindi! Magpa-vlog na tayo! Kasi Cebu talaga ang mga palagi natin pinupuntahan, di ba?
Mag-vlog siya! Sarap body!
<laughs> Isama mo si Jumbo. Oh. <laughs> Ayaw samahan Cebu. Hello pala kay Ben and Yuri, our friends from Cebu. At saka kay Rai.
Ay, at baka mamaya masamain ng mga taga Cebu ha.
Hello.
Gustong-gusto po namin sa Cebu. Sa totoo lang, nakailang balik na tayo? Tatlo, apat? Di ba?
Sa buong team, mga 6 na yata, 7.
Oo. So kami po, eh, kumbaga, eh, nag-iisip lang naman kami ng iba pang lugar na pwede pang puntahan. Pero ang Cebu ay malapit sa amin.
Oo, second home namin yung Cebu.
Totoo yan.
Pero ibahin muna natin yung destination. Ang dami na natin Cebu. Siguro bilang namin, mga 10 na yata yung vlog namin sa Cebu.
So, kita mo na.
So siguro pupunta tayo sa San Fernando, Pampanga. <laughs>
Pinag-isipan mo pa yan. Ganun pinag-isipan.
Saan ba kami pwede pumunta? Suggest nyo na lang sa baba, mga Kabs. Siguro sila na lang mag-decide.
Oo.
Pero siya magsisibu pa rin siya.
Oh, yan. Cebu, Cebu.
Oh, so, <laughs> enjoy!
Enjoy, enjoy. Ako lang.
Enjoy! Oo, ikaw lang! Para sa iyo yun. Wala. Mag-iisip pa kami. <laughs>
Doon lang kami sa Caloocan.
O sige na. See you, Caloocan at saka Pampanga. Hindi ko alam saan yung next pa doon. Bye-bye muna. So yung napanood nyo mga Kabs, ito yon. Kapag nag-unli lechon kayo, syempre may portion-portion. So ito yung portion namin. Pero refillable to, basta ubusin nyo to. Dahil kung hindi, eh meron mga charges naman para dyan kung hindi nyo maubos. So sikapin natin na hingin lang natin o kunin lang natin yung kaya nating i-consume. Kasi sayang naman. Syempre ang lechon, mahal ang lechon. Buti dito, mura lang ang unli lechon dito. 249, mukhang pinakamura na yata to, no?
249 unli lechon. So ito yung portion na makukuha mo kapag mag-unli ka. Again, wag lang sosobra dahil bukod sa magbabayad ka ng sobra, eh sosobra din ang dugo mo.
Ikaw din.
<laughs> Ikaw din, bahala ka. <laughs> Tara, kain na kami mga Kabs. Let's go. Ito kung sakasakali lang, BTS ng end screen.
Hindi nababawasan yan.
BTS ng end screen.
Kompleto yan.
So syempre, yung lechon kanina, hindi ka nahuli.
Hindi ah.
Ito yung mga moment na nahuli na po siya kaya hindi na niya nagagalaw yan.
Kompleto yun. Bilangin mo. Mga 36.
May taga-bugaw po. Oh. Lalagay ko to sa end screen.
Next.
<laughs>
Yung nilagay sa edge.
Oh, end screen. Namasyal lang kami dito sa SM Center, Pulilan, para mapag-usapan ang mga susunod namin pupuntahan.
Yun.
Ang napagdesisyonan po namin, tuhugin ang lugar ng
Cebu, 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 Cebu.
Cebu ba yung nanalo? Hindi po Cebu. <laughs> Calabarzon po. Kita-kita po tayo very very soon, Calabarzon. Di ba, tol? Papaalam na pala kami, tol.
Tol, ingat kayo, tol.
Ingat din kayo. See you in Calabarzon very very soon.
Punta kami Cebu. Calabarzon, Cebu.
O, Calabarzon, Cebu, meron nun.
Oh, meron nun.
O, magkita-kita po tayo sa Calabarzon. Hindi ko pa sinasabi susunod na episode. Basta darating kami doon.
Si Wency ro, may sasabihin.
Anong sasabihin mo, Wency? <laughs> Napasubo! Walang banter! <laughs> O sige na, kita-kita tayo sa susunod na episode, mga Kabs. Let's go! Bye-bye!
너만의 온기로 7 날 안아주겠니?